Talaga yung tema po eh. Binabalik namin yung nineties vibe ng ano.
nineties po na ano, no?
Maganda yun. Nanonood, ako nga nanonood dun.
Wow, si Idol Sen, no? Pinapanood pala yung tatak ng Tondo. Salamat po, Sen.
Wow, grabe, nakaka-proud naman. Nakakatuwa naman.
Oh, tuloy mo na rin, ha?
Great God na forma kayo.
<laughs> Ginising nga, Karding Sungkit.
Eh, eh, ilan na, ilan ang followers ninyo?
two eighty. Actually po, ang content ko po, Sen, pinupuntahan ko yung mga dating artista na medyo bumaba sa ano, yung limelight na wala.
Thousand? Oh.
Ini-interview po namin, kinukumusta po namin.
Ayun.
Para kahit paano, kumustahin natin sila kung ano.
Yung Batang Quiapo, halos karamihan doon, ano, siya po yung nag, ano, nag-interview, tapos nakita ni Direk Coco, kikinuha sa Batang Quiapo.
Kasama, kasama na rin.
Actually, nung last last time lang, pinapunta po ako ni Direk Coco doon.
Pa-picture niyo ako, sir.
Oo, oh, okay na?
Habang inaantay ko yung makikulay. Kulay black po pala yung buhok niyo, brown po yung dala namin. Kaya picture muna kami.
Pambihira.
Ah, ah, ano ba yan?
Hindi nyo pina, hindi nyo pina-follow to sa Instagram?
Ah,
Hindi nyo napapansin?
Sama mo si Bye, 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 sama mo ako sa vlog. Ibibigay ko sa ito para makita.
solo ba? O?
Thank you, sir.